Ang umuugong na ‘non na baka babalik siya as Mayor instead of tatakbo sa pagiging Senador dahil kung titingnan mo ‘yung survey mataas siya dun sa Senatorial survey ‘no? Pero ang tingin ng mga observers baka babalik ito sa Davao City, i-consolidate niya ‘yung Davao, siyempre yan ‘yung kanilang kumbaga little kingdom ‘no in the last 36 years or so, and i-consolidate niya at dito muli sila mag simula ‘no na ipalakasin ‘yung kanilang base going to the North ‘no from the South to the North. So dahil tingin nila kung palalabanan, kung may patatakbuhing Mayor ang Marcos administration at ang makabangga nito ay ang incumbent Mayor ngayon na si Baste baka matatalo si Baste ‘no? Dahil hindi naman din maraming nakakapupuna, nagpupuna din doon sa pagpapatakbo nitong si Mayor Baste sa Davao City. Ang daming mga problema sa Davao. So, yun ang tingin nila, baka matalo. And remember, ito yung nagiging base nila in the last 33 years, ‘no?